Hello guys, kamusta kayo? Panibagong araw na naman, panibagong vlog natin dito sa ating bukid, sa gulayan natin. At yun na nga, katatapos na lang ulan ngayon. Uwi na sana kami, kaso lang tumigil. Ayun, may chance ako para mag-vlog. Pakita ko sa inyo yung update dito sa ating mga gulay na bagong tataniman natin. Ito, yan oh. Sa totoo lang, may tanim na yan. Nataniman ko na yan before magbagyong Enteng. Ito. Nataniman ko na yan, 3 araw na sigurong nakatanim yan. Yan. Kaso lang pagkatanim ko, sinundan ng bagyo. Eh, hindi ako mapakali. Pinuntahan ko kahit malakas yung ulan, nilagyan ko ng mga takip. Yan, mga takip na yung mga katawan ng saging, hinati-hati ko ganyan, tinuklap ko bago natin tinakip na ganun para safe sa bulok, para hindi siya mabulok, para hindi mababad sa ulan. Yan. Nalinisan ko na rin. Goods na. Hintayin na lang natin tumubo. Ayan yung itsura niya. Ayan. Ngayong araw is tinabasan ko yung mga yan. Di ba nung nakaraan, kung pinanood niyo yung mga nakaraang vlog ko, is masukal pa yan. Medyo may damo na medyo mataas na konti. Katulad nito. Ito sa kabila na to, walang tanim. Ganyan yung damo niya dito dati. Eh, matalim naman yung pantabas natin. Tinaga ko na para ano, tinaga ko ng tabasin lahat. Ngayong araw lang, tinapos ko na. Para naman meron tayong achievement, di ba? Kahit papaano. Swerte natin at hindi umulan maghapon dito sa amin. Ngayong hapon lang talaga umulan nung pagkatapos kong matabas lahat to kanina. Biglang umulan ng malakas. Hinintay ko matapos yung ulan. Kaya ayan, makapag-vlog tayo dito. May chance tayo para mag-vlog. Pakita ko sa inyo. Yan yung update natin sa mga ampalaya. May tanim na to guys. Yung iba nga eh, sa totoo lang yung iba, may tubo na eh. Example natin, magbukas tayo. Eto, yan, katulad yan. Palabas na. Yan, palabas na oh. Yan. Yan yung ampalaya. Nakikita nyo ang mga ibang kulay na yan, hindi yan lupa. Pupo ng kambing yan, yung nakita nyo na nilagay ko dati. Para pampataba natin. Diba? Siguro mga 2 araw lang lahat to. Nakalabas na lahat yan. Mabilis lang. Eh, ang ginawa naman ni Inang, nagpitas siya ng ampalaya natin. Ito yung napitas niya, isang basket. Napitas niya dito. Kapiranggot lang to ampalaya ko. Pero okay na rin.
Sulit na rin yung bunga niya. Di ba? Marami pa rin bunga. Oh. Nalinisan ko na rin yung nakaraang vlog natin. Nakita nyo naman. So dito tayo nagpo-focus ngayon sa bago nating tanim. Next natin gagawin naman, ito naman siguro, kabila na to, or yung Baguio beans ko dun sa baba. Meron pa akong Baguio beans dun eh. Wala pang balag. Hindi ko alam kung ano yung unahin ko dun. Bahala na. So, tinapos ko muna to para meron naman tayong maitutulak na trabaho na matatapos, di ba? Yan. Kaya siya kalalayo, 1 meter. 1 meter yan, yung layo niyan. Lahat yan 1 meter. Standard na layo ng ano, ng ampalaya talaga yan. Yung layo din niya, layo niya dito is ano naman, 1.5 meters sa gitna. May tae ng kambing yan. Ilagay natin ang pupo ng kambing. Ganda ng view, di ba? Mas maganda yan pag may bunga na katulad nung nandun. May balag, makita niyo yung bunga nakasabit-sabit sa taas. Isang diretsong ganyan. So far okay naman. Yan, nalinis naman na natin. Ito, sample ulit natin. Yan. Tinanggal ko na yung takip nito. Kasi nga, pag nilagay ko pa yan, luyukot na yan na pag ganun. Babalik na siya ng ganun. Hindi siya makakaabante pataas. Kasi nga, napipigilan nito. Yan. Kaya tinanggal ko na. Yung mga pupo ng kambing, oh. Palibot niya. Nilagay ko yan bago ako nagtanim. Lahat to, nilagyan ko ng pupo ng kambing. Yan. Para mas mataba, mas maganda yung tanim natin. Di ba? So, okay na, goods na. Ayan oh, palabas na rin oh. Siguro mga 2 araw, lahat to nakalabas na. Ganyan ang mangyari sa kanila pag hindi natin tinanggal yung takip. Yan oh, nakayuko. Ganyan. Nakayuko sila. Pero tatakbo muna natin ng ganyan. Bukas ko na tatanggalin yan. Kasi ngay paggabi dito sa amin is sobrang lakas ng ulan. Diba? Baka kasi alam niyo, maliliit pa sila eh. Baka hindi kayanin yung patak ng ulan na malalaki. Eh, mamatay o kaya mabulok. Diba? Sayang. Mahal pa naman ng binhi na ampalaya ngayon. 85 pesos isang pack. 10 lang ang laman. Ayan, katulad niya, no. Yan, diba? Takpan muna natin. Bukas ko na tanggalin.
At least safe ngayon yung mga ampalaya natin. So hanggang dito lang muna. At yan na naman yung malakas na ulan. Kita nyo? Yan o. Ulan yan. Pakalakas oh. Kala ko wala na eh. Kala ko tapos na eh. Yan na naman. Di ba? Malakas yan. Oh. Ayan na nga. Umulan na. Ito na ako sa kubo. So ayun na nga guys. Umulan na nga. Malakas. Yan, dito na ako sa kubo. At dito muna natin tatapusin yung vlog natin. Next time ulit. Kita-kita na lang ulit tayo next time. At yun lang. Ingat. Bye-bye.